Chinky, pwede pa ba akong umunlad at guminhawa kahit maliit ang aking kita? Ay nako mga friendship, buti nga ikaw maliit kita, ako liit mata. <laughs> Alam nyo, ito lang nagbibiro lang po ako, pero importante po, kahit na maliit ang iyong kita, may pag-asa pa po talaga tayo umunlad. Oo, paano? Ito yung gagawin po nating diskarte. So, una po, kailangan po tayo magkaroon ng tinatawag na multiple sources of income. Alam mo, ito lang po ang realidad. Kung iisa lang po ang source ng ating income, talagang kakapusin po talaga tayo. At talagang hindi po talaga magkakasya. Di ba? At tingnan niyo, isipin niyo mabuti, name me one millionaire or billionaire dito po sa Pilipinas na iisa lang po ang source of income. Kaya kailangan po, para lang tayo mga sasakyan eh, di ba? Ang lahat ng sasakyan po ay may spare tire. Bakit po? Just in case na ma-flat, may kapalit. Ang tanong ko, pag nawala ang iyong income, di ba? Nawala ang iyong, humina ng iyong negosyo, or let's say yung sweldo mo na mawala, meron ka bang spare tire or spare na income? Kaya nga, pag meron kayong extra, meron kayong multiple sources of income, may plan A, may plan B, may plan C, less pressure on your monthly bills, mas magkakaroon kayo ng, syempre, pera. Pag kayo nagkaroon ng extra pera, meron kayong maipon na emergency fund, pwede kayong mag-invest, pwede kayong magnegosyo, mas may choices, meron tayong tinatawag ng peace of mind. Ang unang diskarte po, hindi lang po pwede iisa ang sa ating source ng income. Ang second naman po, kailangan po, hindi lang po talaga tayo may multiple source of income. Kailangan meron din tayong tinatawag na passive income. Anong passive income? Ang ibig sabihin ng passive income, kahit na tumigil na po tayo sa kakatrabaho, may pumapasok pa rin sweldo. Alam mo kasi ang problema po natin ngayon ay ano, the moment you stop working, you stop earning. Pag tumigil ka na sa kakatrabaho, titigil na rin yung kita. Imagine nyo po, kung ikaw ang breadwinner, tumigil ka na sa kakatrabaho, tumigil ka na sa pagbebenta, tumigil ka na sa pagbo-broadcast, may papasok pa bang pera? And ang realidad, eh ito, kahit na tumigil na po ang pasok ng income, hindi naman titigil ang ating paggastos. Kaya kailangan po, mag-isip naman po tayo. Ano po ang mga pamamaraan na pwede tayong kumita kahit tayo ay natutulog, kahit tayo nagtatrabaho, o kahit tayo nag-e-enjoy, kahit tayo nagta-travel. Kaya nga importante po, magkaroon po tayo ng mga tinatawag na investment. Ang ibig sabihin po investment, ang pera na po ang nagtatrabaho para sa atin, hindi na po tayo nagtatrabaho sa pera. Kaya para umunlad po ang ating buhay, dalawa lang po ang pwede natin gawin. Una, dagdagan po natin ang ating income. Pangalawa, magkaroon tayo ng tinatawag na passive income. Sana naman nakatulong tong episode na ito at syempre naman kung gusto niyo pa matuto, sumunod nga kayo sa akin sa Facebook, sa YouTube at ang aking mga iba pang social media. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.